So, nandito na po tayo sa bayan po ng Boac, ano? Medyo lobat na rin tayo, pati kami lobat na. <laughs> Medyo magutom na, ano? Tapos umuulan-ulan pa. So, safe and sound na kami narito na ngayon sa Boac. Talaga medyo <laughs> basang-basa na yung mga riders natin. So, thank you. At narito na pa rin po. Ito pa rin, isa pa rin grupo po ito. So, yan. <laughs> Basa na. Basang-basa na kami. So, nandito na po kami. Papasok na po kami ng... Uh, nasa tatag na po kami ng Boac, ano? So, medyo nasa iba yung mga walang signal. Kaya tayo ay uh, magpapasalamat sa mga sponsor na patuloy na uh, maalalay sa atin upang maihatid natin sa lahat, ano, yung updates dito sa ating ginawang uh, motorcade. At uh, narito na po tayo sa area ng Boac Hotel. Uh, ako po ang inyong kababayan, Adrian Rosales, ano? Naging medyo ang hirap kayo ng signal, bandang Mugpok. Kaya nawala na po tayo sa area. So, ito na po tayo. Yan. Ikot natin, ikot, ikot.
Magandang tanghali, kabayan. As of eleven forty-four, eleven forty-four in the morning, maga pa, no? O tanghali na. Sa mga gutom, tanghali na. Narito po tayo ngayon sa bayan po ng Boac. Ano po? Nagmaulan, no? So, medyo sikip yan. Abante. Okay. Medyo hindi nakalusot yung truck. Ayan. Dire-diretso na rin po tayo sa Kapitolyo. Gaya po ng uh, uh, napagmitingan uh, sa program po ay uh, dediretso alas onse. Bagay, abot pa naman alas onse pa din. Ay mananghalian sa Capitol Ground doon sa convention. At alas dos ay magkakaroon din ng panibagong programa hanggang sa hapon. So, safe and sound na ang aming pag-ikot. Umalis po kami ng alas, uh, on, alas sais kanina ng umaga sa Capitol Ground. At kami po ay umikot via Buena Vista, no? Gasang, Buena Vista. Doon po tayo umikot. At uh, ngayon, as of eleven twenty, uh, eleven forty-five ng maulan, maulan, sobrang maulan na umaga, narito na po kami sa bayan po ng Boac. Narito po ako sa mobile unit number one o mobile one ng, ng P N P. Ay dito nakisakay sapagkat yung assign na, na sasakyan po natin kanina ay walang bubong. So basa po ako at pati yung mga gamit natin sa pag-conduct uh, ng uh, coverage. So yung mga kababayan natin na nanonood, narito na po ang uh, convoy, ano, sa bayan po ng uh, Boac. Muralyo na po tayo. So, ito, habang may mga, mga estudyante pa rin. Maulan, maulan talaga. Pero nakaraos, ano? Yan. So, makikita po natin sa ating background talagang uh, lakas ng ulan. Ayan. Pero matibay din, matibay din yung ating mga riders, ano? Ayan, pinapakita natin sa likuran. Na nakailaw na yan, matibay din. Talagang uh, kahit na halos, uh, just imagine, ha? From uh, six, uh, six, seven, eight, nine, ten, eleven, halos five hours uh, na basa. Sa pag-ikot ay uh, tuloy-tuloy.
Again, doon sa mga kababayan po natin, ito po yung sinagawa nating uh, motorcade round Marinduque in the first uh, day ng countdown para po sa sentenaryo ng Marinduque. At ang sentenaryo o ang uh, isandaang taon ay magaganap nga po this coming uh, February twenty-one, twenty twenty. So lahat, hayaan natin, mga kababayan natin, na tayo patuloy na uh, i-promote natin, i-share natin yung mga live streaming natin upang maipakilala natin sa buong mundo kung ano ba ang Marinduque. Ang Marinduque ay binubuo ng anim na bayan, hugis puso, isa sa pinakamatahimik o isa number one po sa pinakamatahimik na probinsya sa buong bansa. At ang Marinduque po ay uh, pinakasentro din po ng buong Pilipinas. Ano? Ako po ang inyong kababayan Adrian Rosales, uh, nag-uulat ngayon pong uh, umagang ito. At uh, sa ating mga kababayan, uh, nagpapasalamat tayo sa ating mga sponsor sa Sun Cellular, sa Best Cafe, sa Guac Hotel, sa Solomon's Bakery, sa Dream People Travel and Tours, F N B Educational Incorporated. At yung darating natin, nakapartner na rin, ano? Uh, ang Tuto Noel, uh, binabanggit na natin Tuto Noel Marinduque, yan sa Kawit, ay magiging kapartner na rin natin sa mga pag-servisyo natin na dito sa Marinduque News. At uh, Sir Myong, uh, safe and sound na kami po ay nakarating. Medyo lalamig na, nagugutom na din, <laughs> nangangalay na din, at nako, wiwing-wiwi na din. <laughs> Talagang nagapigil lang, malamig. Oh, thank you sa patuloy na tumatangkilik sa Marinduque News. Medyo magang-maga pa, kanina tayo ay uh, uh, umangat na sa ating uh, uh, tour na ito o ating uh, motorcade na to. So, thank you sa lahat po na patuloy na sumusubaybay. Kay Ma'am, si Ma'am Jocelyn, shout out sa tropang Marinduqueña. Sulit daw sila. Uh, thank you. Thank you din sa panonood nyo sa Marinduque News. Sir Myong, uh, thank you din sa patuloy na pagbibigay sa atin, ano, ng uh, pagkakataon na patuloy tayong uh, makapag uh, coverage, ano, live streaming dito sa Marinduque News. At uh, ganun din sa sa buong uh, sangguniang palalawigan, sa ating Honorable Governor Velasco, kay Congressman Alan, uh, kay, uh, sa, kay Vice Governor Bacorro, sa sangguniang panlalawigan, nagpapasalamat din tayo. At ganoon din sa mga heads uh, ng depart- iba't ibang mga departments, ganun din kay um, Tito Eli, ano, obligasyon, siyang isa sa mga nangamala din po nitong uh, Centennial Celebration at sa iba pa mga sa, sa Tourism, Department of Tourism, Provincial Tourism Office. Uh, thank you sa lahat ng mga kapartners at sa ating mga sponsors, ano, sa P N P, sa D E N R na siyang uh, kasama din po nitong uh, ito, sa D P W H, sa D N, P D, ano, P D R R M O, sa Bureau of Fire, ano pa ba mga agency, hindi natin nabanggit, marami mga agencies nakapartner po nitong ating uh, uh, pagdiriwang na ito. Mamaya po, mayroon pa po tayong program after this. Uh, kakain lang po siguro. Tapos po, uh, two o'clock, hindi tayo nagkakamali, ay mayroon pa pong uh, programa hanggang mamayang alas singko ng hapon. Uh, tayo po ay uh, narito na po sa malapit na po sa Kapitolyo, maulan ang panahon. Ano po sa mga kabayan nating Marinduqueño na nagabiyahe, ingat po. Uh, narito na po kami sa Barangay Santol, Barangay Santol po sa bayan po ng Boac, Marinduque. Kasama po ang riding, ano, Smash Riders, um, ano ba, Moriones ba o Marinduqueño? Hindi natin ano yung uh, grupo, ang pangalan ng grupo. Nagpapasalamat din po tayo kahit ginaw na ginaw na, lamig na lamig at basang-basa, ay patuloy rin po na, na nariyan. Walang bumitaw, ano? Walang bumitaw sa mga riders natin. Kahit basang-basa at lamig, ginaw na ginaw at lamig na lamig, eh nariyan pa rin po sila. Sa P N P, nagpasakay sa atin, ano? Thank you sa Police Mobile Force. Salamat. At sa lahat po ng mga kasama po natin dito na mga sa mga kapulisan. Araw ng Centenaryo. Po, this is the first day of uh, uh, countdown ng uh, araw ng Centenaryo, isang daan taon ng Marinduque. Narito na tayo ngayon sa Capitol Ground, kung saan dito rin tayo nanggaling kanina ng uh, umaga, no? So, salamat ulit sa ating mga sponsor. Tayo po ay narito na ngayon at pansamantala nagpapaalam. Maraming salamat, kabayan. Mamaya mag-aalatag po kami ng pang mga detalye sa ating mga programa. And with that, sa pangalan ni Sir Romeo Matac, ako po inyong mga kababayan. Pangalan ni Sir Romeo Matac Junior, ako po inyong kabayan Adrian Rosales, nagpapasalamat. Magandang araw, Marinduque. Mabuhay tayo mga Marinduqueño! Happy one hundred days!